Good morning. So, ngayon, yung mga chicks ng ating turkey, ng ating inahing pabo, eh, nilagay natin sa kanya kagabi para kahit paano malimliman pa yung kanyang mga anak kasi medyo mahina pa yung iba. Pero ngayon, nakakatayo ng iba. At the same time, ngayon ginagawa natin ngayon, eh, yung nanay, tinuturuan niya tumuka yung mga anak niya ng feeds. Kaya ganito yung ating ngayon ginagawa. So safe naman yung mga 9 heads na sisiw. So kita nyo naman tumutuka na sila ng Integra, ng feeds. Integra 1000 yung ating pinapakain. Program natin yan. At yan eh, for almost 1 month ang program na ginagawa natin. Ganon din dito sa ating mga hybrid na heritage chicken. Yan. Hindi mo natin sila winawalay sa kanilang inahin. Tinuturuan niya ng kung paano kumain yung kanyang mga anak din. Okay na, nalusog at marunong at talagang tumutuka-tuka na sa kanilang feeds na kinakain. Parehas lang din yan. Ayan o. Yan. O, tingnan naman, healthy na. Nakakatayo na yung ating mga sisiw ng pabo. So, yan o, diba? Lakas at ang lalaki. So, ang gusto ko sa inay na to, eh, magaling talaga siya maglimlim ever since nung una pa lang. Medyo may tawag dito, may hindi napisa. Eh, umuulan din noon. May mga hindi rin napisa, siguro mga apat. Tapos sumunod na ano, eh, ano na, puro bugok yun. So ang nangyari, ginawa ko na para mapisa lahat ng itlog, siyempre nagkadling tayo ng after 10 days na nililimliman nito yung mga itlog. 10 days nagkadling tayo at nakita natin na fertile lahat. Tapos ginagawa natin, tingnan natin kung nadudumi yung itlog na yung punasan natin. Tapos pagdating ng 27th day, 28th day na ata, nagkaroon ng crack yung mga itlog. Binasa natin yung itlog niya para lumambot yung shell. At ayun, naging matagumpay yung procedure ng pagpapapisa ng itlog ng pabo. So ganun yung ginawa ko, panibagong pamamaraan. Pero bago din yan, ginawa din natin yung tulad ng ibang ginagawa ng farm. Kinukuha yung, halimbawa, ng itlog sila, mga pang-apat na itlog, naka-apat na itlog na, kinukuha natin tatlo, nilalagay natin sa refrigerator.
Para kahit papaano ma-preserve yung kanilang itlog at hindi masira. So ayun yung ginawa ko, at dahil nga dun sa procedure na yon, hanggang umabot dun sa pagpasa ng itlog pa, dahil may crack na at mapipisa na, pinasa natin, ay naging matagumpay. So ayun na yung gagawin ko simula ngayon. Meron tayo nung naglilimlim pa, titignan natin. Kasi nakadling na natin yun eh. Ngayon titignan natin kung nadumihan, pupunasan natin yung itlog. So malapit na rin yung mapisa, mga siguro first week of July. Meron din tayong pabo dun, mga sisiw ng pabo. Ito, 9 heads na sisiw, siyam na itlog. Lahat ng itlog niya ay napisa at matagumpay na matagumpay. Kita niyo naman, buhay lahat. Ngayon kumakain na sila, tumutuka na. Mamaya susubukan natin pumunta sa bayan. Bibili naman tayo ng kanilang vitamins. So isa yan sa mga program natin sa pag-aalaga ng mga sisiw ng pabo. Tapos magbabacteria flushing din tayo. Kasi pang 3 days na yun. 3 days bacteria flushing ngayon. Tapos after 1 month, magpupurga naman tayo ng sisiw. Tapos let's see kung pwede tayo makabenta na ng sisiw, mga month siguro, para kahit paano may income ulit tayo. So ayan, kitang-kita nyo naman, maalaga talaga tong inay na pabo natin. Ito yung anak to ni Bonbon. Ang ginawa ko, anak sa tatay, line breeding. Yan, kita nyo naman. Talagang overprotected talaga sa mga sisiw niya. Ito, medyo malayo, independent na. Yan. So, yun lang. Good morning guys, and don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po.